pagdating niya doon yung tatay niya na. niya alam na nakauwi na siya. Kung na mag na kayo ng mo mamaki yung adit. Basta ba, parang lalo mapanot. eh. parang lalo mapanot. Wala na. Ay, kuya, wawin mo. Kuya, wag na helmet lang Helmet ka na. ba na yung ano. Pagkakabiliyan mo Kuya, wag mo, Sayang lang po yan. Di ba? para kasi oh, yeah, yung kanin hindi mo na kayo sa mga customer hindi mo na siya mo ka sana. Grabe mo na siya customer hindi na customer kay Kuya. mo hindi mo na siya customer hindi mo na siya customer hindi mo na siya customer kaguliyang hindi mo na siya customer kaguliyang hindi mo na siya customer kaguliyang hindi mo na mo na siya mo

Patingin ko oh na ako yood. lang siya. Pita kuya, patingin lang ha. Papayaran naman niya ang niligay. Nakapagpapita Kaya Wala mali, ay. naman ni Wala yan. Ano? kayo 3.30 uh. <laughs> ну sabi niyo. 3.11 na. kami dito. Oo, Ingat kayo, Ah. Yeah. bye na kayo, Mag-ingat kayo,